Ayan mga ka-pioneer, good afternoon. At nandito na kami, naghahanda ng ipabarter natin sa June seventeen. Ayun, ready, ready na sila. At yun si Miss Jordan, may dala na siyang palayok. At yun si Brian, nagdala na siyang banga, banga niya na may gripo. Hay man ang gripo, ana. Ayan, may gripo. Ayan. At si Otto naman may dala ng palayok. Ano yan, yan. Yan baga ang mga ibabarter. Ready to June seventeen. Handa-handa na kayo mga ka-pioneer at talagang buslot nga ang damit. <laughs> Buslot ang damit, gibadil. <laughs> Ayan. Yan, ready kayo. Ready na ba kayo, Otoy? <laughs> Ready na daw siya. Ayan. Ika ready na? <laughs> Ika ready na?
Yes naman, madam. Oh.
<laughs>